Yan, so what's up mga ka-farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir Cha the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you are new to this channel mga ka-farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga ka-farmers, so welcome back no dito sa channel ni Sir Cha the Farmer. So for now mga ka-farmers, ang pag-usapan natin is yung ano, uh, bonfire na ginagawa natin ngayon mga ka-farmers as to clean the area dito sa ating mga saging. Kasi sabi ko nga sa mga vlog ko dati mga farmers about dito sa banana farming, yung problema natin is about uh, the logs, no, o yung mga kahoy na natumba dahil sa bagyong Odette. So ngayon mga farmers, final na naipon na hula, lahat, lahat, lahat ng ating mga kahoy, and then unti-unti na po nating na bonfire. At ngayon papakita ko sa inyo mga farmers ang pinakalas na bonfire na nangyayari ngayon. Okay? So tara na, let's go. Okay mga ka-farmers, so kung nakikita na po, yan po ang ating bonfire sa ngayon. So yung mga kahoy niya mga ka-farmers is uh, naihakot natin, naipon natin dyan kanina, mga alas dos hanggang alas tres ng hapon, kasama ang aking mga um, pamangkin. So ngayon mga ka-farmers, ginagawa po natin ang bonfire kasi hindi po natin kayang uh, hintayin yung panahon na malalanta siya normally, no? So kaya kailangan kasi gamitin natin ang space na natira dito mga ka-farmers, uh, between sa rows ng ating mga saging. So tatamnan ko ng, ang plano ko is dalawa, either sili or kalabasa. Kaya sabi ko kailangan linisin talaga ang area para mapaararo. So yan mga ka-farmers ang ating bonfire. So uh, from the start, mga five to seven minutes na ata ito mga ka-farmers. So ngayon, ito yung ating saging mga farmers. So meron akong saging na sinasacrifice kasi hindi natin maisagawa yung bonfire kung hindi natin isacrifice yung isang saging. So nandun. Yan, so may, may sako. Yung sako na yan, ang, ang laman yan is ipot ng manok, abono. Yun po ang nasacrifice kasi dyan po tayo. Yan lang ang area na uh, malalagyan natin sa ating mga kahoy. So need natin i-bonfire. So yan mga farmers, so ito po ang ating mga saging kahit gabi, no. Nakikita nyo naman kasi nailawan siya uh, dahil sa bonfire. So ganyan mga farmers. So malalaki na ang puno ng ating mga saging, at the same time matataas na sila. Yan. So yan mga farmers. So wala nang kahoy mga farmers. So ang kailangan na lang gawin is uh, linisin ng uh, kukunin yung mga, mga damo. So yan lang mga farmers. So yan po ang ating mga pangyayari ngayon dito sa ating ano uh, area. So kapag ka nalinis ito lahat mga farmers, ang ganda na nito. Kasi ang ang next na gagawin dito mga farmers, since na okay na yung mga kahoy na bonfire na natin, uh, linisin nat linisin ko po ito. Mag hahire ako ng tao na maglinis dito sa mga damo like this one, oh, yung mga damo na yan. Kasi dito tapos na, eh, nalinisan ko na. Doon hindi pa. Diyan, so final na lang kasi diyan wala na ring mga kahoy diyan. Dati na sunog ko na rin. Tapos dito banda nakuha ko na yan ng kanina. Dito rin nakuha na. So mangyayari mga farmers, uh, pag na nalinis na to. Actually mga ka-farmers, ang plano ko dito is mag-apply ko ng herbicide para mas madaling mamatay yung mga damo. So and afterwards, uh, pakukuha natin yung mga bato kasi isa sa problema din is mga bato mga farmers. Actually natackle ko na to dati sa vlogs ko previously. So yan, makikita nyo may mga bato mga farmers. Kahit hindi naman masyadong klaro pero mga bato yan. So tulad dito mga farmers, wala nang anong bato kasi nakuha ko na, nalagay ko na doon. Tsaka doon. Nandyan sa paril mga ka-farmers. So yan po ang ating mga challenges, no? Challenges sa ating banana farming. Although mga farmers, merong mga problema, pero hindi po nagiging hadlang kasi yung mga saging natin sobrang lusog po at ang ganda, no? So kaya kahit gabi is gusto ko ma-share sa inyo yung mga pangyayari dito sa ating area, no? Yan. Malaki yung bonfire mga farmers kasi malaking uh, clusters o yung mga puno ng mangga na tutumba sa Odette, inipon na natin dyan. Okay. Yan oh. Tingnan mo yan mga ka-farmers oh. Ang lusog na ng ano, ng saging. Ganyan. Yan mga ka-farmers. So I think yun lang siguro mga ka-farmers sa vlog na to kasi gabi na. Uh, eight fifty na. So mamaya nine thirty, uh, may gagawin pa tayo sa bahay. Yung latest na vlog natin about sa seed preparation ng ating ampalaya. So kailangan ko pang uh, ilipat yon at i-continue sa seed preparation part two. So gawan po din natin ang vlog ngayon para bukas ma-upload natin. Okay. So maraming salamat mga ka-farmers. Once again, this is Sir Cha the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye bye and thank you po sa inyong lahat. Mag-ingat po.